Uh, good morning guys. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano gagawin itong puso ng saging, kung paano siya hiwain. Kumuha kayo ng tatlong puso ng saging. Ito, ito, tatlong puso to, tatlong piraso to, yan, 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 yan. Ito yung mabisang gamot doon sa mga matataas ang blood sugar. Katulad sa akin, three hundred sixty-nine yung blood sugar ko. Kailangan dito, alam nyo kung paano siya gagawin, paano siya hihiwain. Sa mga nagtatanong dyan, doon sa nagko-comment, ituturo ko sa inyo kung paano gagawin. Titingnan nyo yung video. Ito, puso ng saging, kumuha kayo ng kutsilyo. Ang paghiwa nito, ganito. Di ba nakita nyo to? Yan, nakita nyo yan. Huwag nyo idiretso dyan. Hanggang dito lang siya. Ganyan pagkahiwa ko. Ito, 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 ito. Ganyan, ganyan. Ang paghiwa niyan, pag ganyan lang siya. Ganyan, ganyan. Ayan. Yan, yan. Hanggang dito lang. Yan guys, oh, hanggang dyan lang. Tatlong parte ang paghiwa nitong puso ng saging kasi para lalabas yung bisa nito. Tapos, dito na naman. Tingnan nyo ma- maigi kung paano ko hiwain, ha. Ito, itong una, itong una kong hiwa, ayan o. Ayan o. Ayan. Hiwa na. Tapos, ikot ng kaunti. Tapos, hiwa naman ito sa gilid. Ayan. Tingnan nyo ha, tingnan nyo mabuti kung paano ko hiniwa. Ayan, ayan. Ayan. Hanggang, oh, hanggang dyan lang. Hanggang dito lang, huwag nyo idiretso. Tapos, ikot na naman. Tatlong parte ito. Paghiwa, ganyan. Tingnan nyo mabuti kung paano ko siya ginawa. Para gagayahin, gagayahin, gagayahin ninyo kasi hindi ito siya tatalab, hindi ito mag-ano yung bisa nito pag hindi siya tamang pagkahiwa. Ayan. Hanggang dyan lang, di ba? Tingnan nyo ito, pupukayan siya. Pupukayan, guys. Ano? Maging ganito yung hitsura ng puso ng saging. Ganyan yung hitsura ng puso ng saging, yung pagkakahiwa. Kita nyo? Kita nyo? Ganyan yan. Ganyan ang hitsura ng pagkakahiwa. Tatlong, tatlong parte yan. Ganyan, guys. O, ganyan ang pagkakahiwa ng puso ng saging. Ganyan ang tamang pagkahiwa. Tingnan nyo ha. So, i-demo ko sa inyo yung, yung isa. Hiwain natin itong tat- tatlo para makita nyo kung paano hiwain. Yan. Ganun pa rin pagkakahiwa. Dito. Tapos, yan. Yan. Ganun pa rin. Ayan o. Tapos dito. Ikot ng konti. Yan o. Papakita ko sa inyo kung paano sana yun. Kasi hanggang dito lang. Hanggang dito lang sa ano. Huwag nyo, ayan, hanggang dyan lang. Tapos ikot naman. Tatlong, tatlong parte yung paghiwa nito. Yan. Yan. Hanggang dyan lang. Pupuka yan siya guys. Ayan. Ganyan yung forma ng puso sa inyo. Yan, yan o. Yan. Kailangan ganyan siyang forma. Ganyan yung pagkakahiwa. Ganyan ang forma ng puso sa saging. Para tatalab yung bisa, yung ano, yung bisa ng gamot ito. Tatlong piraso ang kukunin niyo. Hiwain ko ulit. Titingnan nyo nung mabuti. Yan o. Hiwa hanggang dyan. Tapos ikot ng konti. Hiwa na naman dito.
Hanggang dyan. Tapos ikot ng konti para tatlo siya, tatlong parte na pagkakahiwa niya. Hiwa na naman ito, tapos hanggang dyan. Pagpuka ninyo niyan, pag pinupuka ninyo, gan, pupuka yun siya. Ayan. Tingnan nyo mabuti yung video kung paano ko ginawa. Ayan, yan. Paano ko hiniwa. Kasi hindi magtatalab yung bisa niyan. Ganyan siya porma. Ganyan lang. Lalagyan ninyo ng pitong basong tubig. Tandaan nyo, pitong basong tubig na malaki na baso ito. Ganyan. Pitong basong tubig ilalagay ninyo. Tapos, lalagain ninyo. Pagka pakuluin nyo, pakuluin. Pitong baso lang ha. Kailangan hindi lumagpas, hindi din magkulang. Pitong baso. Lagain nyo ng lagain. Pakuluin nyo, pakuluin. Pag yung, kasi unang pakulo nito is medyo mapula-pula pa yung ano, hindi pa sa ganun kapula yung sabaw nito. Pag naubos yun, in- in- iinumin nyo yun. Pag naubos yun, dagdagan yung another pitong basong tubig. Hanggang dalawang beses lang gagawin. Pagkatapos, pag naubos na yun, pakuluin nyo, pakuluin ulit. Pag nagdagdagan yung pitong basong tubig ulit. Pagkatapos, itapon nyo na. Palit kayo ulit ng panibagong tatlong pirasong puso ng saging. Ganun pa rin yung pagkakahiwa, pagka-slice noon. Pitong basong tubig pa rin ilalagay. Tapos, kailangan ang partner to is yung okra. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin yung okra. Yun ang partner ito. Ito guys, napakabisa nito. Doon sa three hundred sixty-nine na blood sugar ko, ngayon one hundred six na lang nung nag, uh, nag-blood test ko nung blood sugar ko nung isang araw. Napakabisa nito para sa mga diabetes, mga mataas ang blood sugar dyan, mga diabetes katulad ko. Napakabisa nito. Ito rin ginamit ng papa ko. Yung papa ko na one hundred eighty-eight yung blood sugar niya, kahapon nag one hundred one na lang. Napakabisa nito guys. Basta kailangan tandaan ninyo kung paano ko sa hiniwa, paano yung forma ng puso, para tatalab yung bisa, lalabas yung bisa nito. So kailangan tandaan nyo ng mabuti. Basta pakuluin nyo siyang pakuluin, gagamitin nyo hanggang dalawang beses lang. So sa mga nagtatanong dyan, sa mga viewers ko dyan, sa, sa aming mga followers, ito, ito ang gagawin ninyo sa mga mataas ang mga blood sugar, yung mga nami-maintenance ng mga diabetes. Napakamahal po ng Toujeo ngayon. Katulad sa akin, hindi ako pumayag na i-insulin ako. Ito ang ginagamit ko guys, napakabisa nito, puso ng saging. Napakabisa nito. Tandaan niyo kung paano ko ginawa, gayahin ninyo para gumaling din kayo sa inyong mga karamdaman katulad ko. Tatandaan niyo, tapos ituturo ko sa inyo yung okra kung paano rin gagawin. Yun ang partner nito. Uunahin muna natin to. Kailangan matama yung pagkakahiwa ninyo. Yan. Tingnan niyo mabuti kung paano ko sa hiwa, hiniwa guys. Kailangan sundin ninyo. Kasi pag hindi sa ganyan yung pagkahiwa, hindi sa naayos pagkahiwa, hindi tatalab. Hindi lalabas yung bisa ng gamot ng puso ng saging na ito. Puso ng saging na saba. Saba ha, saba ang kukunin ninyo. Yun ang gagamitin nyo, puso ng saging na saba. Ang pag-inom nyo dito, Kahit walang, kahit walang ano, kahit walang laman yung tiyan. Mas maganda uminom kayo nito, gawin ninyong tubig. Mayat maya kayo inom. Pag naubos na, dagdag ulit ng pitong basong tubig hanggang dalawang beses lang. Tapos tapon, palit ulit kinabukasan. Yun ang gagawin ninyo guys. Napakabisa nito. Maniwala kayo. Yung sa akin na three hundred sixty-nine, naging one hundred six na lang. Napaka, bumaba na. Hindi ako umiinom ng kahit anong klaseng gamot para sa blood sugar. Ito lang ginagamit ko. So maraming maraming salamat po sa mga viewers dyan, sa mga followers. Maraming salamat. Patuloy po akong magbibigay sa inyong kaalaman kung ano yung mga herbal na pwede natin gagamitin na alternative na paraan para sa ating kalusugan at saka sa mga may mga sakit katulad ko. Magbibigay akong lunas, magbibigay ako ng kaalaman tungkol dyan. So maraming salamat po sa inyo and God bless.